1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C+, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, lalong gumaganda ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, happy Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay relax at okay na okay ngayong araw na to. At saka syempre gusto ko rin batiin ng walang sawang tumatangkilik dito ng bonggang-bongga sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayong araw na to, my gosh, ramdam ko ang simoy ng hangin ng Pasko. So, medyo malamig dito sa Thailand ngayon since yesterday. So, ramdam na ramdam ko talaga na para akong niyayakap ng lamig. Charot! Malamig ang simoy ng hangin. So, ayan ang ibig sabihin na talagang papasok na tayo sa Kapaskuhan. Sabi ko nga kay Ino kahapon, magtayo tayo ng Christmas tree today. Sabi niya sa isang linggo na lang daw. Sabi ko, okay. <laughs> So, yon. So, ayun, excited na ako kasi syempre, Christmas na. So, syempre, pag gumala ka dyan sa labas, makikita mo na maraming mga Christmas tree, tapos maraming mga, alam mo yon, yung mga decor. So, ay nako, I love Christmas talaga. <laughs> So, yan. At eto nga, syempre marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon dahil ang daming mga intriga. So, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, kahapon nga, pumutok nga ang balita tungkol dito sa awayan ni Miss Panama at saka ni Dominican Republic. Ano daw ang reaction ko dyan? Ang reaction ko dyan, nag-withdraw na diba itong si Miss Panama dahil nga na, alam mo yon, na hindi daw niya sinusunod yung mga policy dito sa Miss Universe. So, makatarungan ba yon? To be honest, yes. Kung isa kang kandidata, dapat ka talagang sumunod sa rules and regulation ng organization. So, kapag nilabag mo yan, ay talagang mawawala ka sa eksena. So, nakakalungkot man dahil alam natin na potential naman tong si Miss Panama. Pero guys, wag din natin kalimutan na lumabag siya sa rules and regulation ng organization. Kaya siya ay nawala sa eksena. So, maraming sinisisi itong si Dominican Republic. Nako, Actually, yes, naiintindihan ko na may attitude nga siguro itong si Dominican Republic dahil nagsumplong siya <laughs> dito sa organization. Pero para yun sa ikabubuti din ni Miss Panama at ikabubuti ng lahat. At kung meron mang attitude talaga itong si Miss Dominican Republic, I think makikita din niya ng organization. But isa lang naman ang nag-withdraw. So, dapat silang dalawa, di ba? So, yun. So, kung ako tatanungin ninyo, ha, mas mabuti pa tanggalin na lang silang dalawa para tapos yung usapan. Pero kasi nahahati yung kwento eh. May side na ganito, may side na ganito. Alam nyo guys, sa totoo lang, kung walang nag-attitude at kung hindi lumalabag sa rules, di walang ganitong eksena at walang masisisi. Di ba? So, yon. Hindi lang kasalanan ni Miss Dominican Republic, kasalanan niya ni Miss Panama kasi siya ang may problema. At ayun, so nakakalungkot lang kasi ang mata ngayon kay Dominican Republic, kay siya maldita, masama ugali, may history na yan before. Guys, siguro naman, hindi naman yan gagawing runners-up sa Miss International kung masama ang ugali niya. So, kilala natin ang Miss International ay isang napaka respetadong pageant. At kayo na nga nagsasabi na iba talaga ang ano ng Miss International. So, naniniwala ako na ang organization na to ay marunong pumili ng mga girls na ilalagay nila sa runners-up nila at magiging queen. Kasi kapag once na ni-runners-up ka na, ibig sabihin potential ka bilang isang reyna. Di ba? So, yon. So, ako para sa akin, hindi ko kasi masusure yan na, oh, totoo guys, may ugali to si Miss Dominican Republic. Hindi ko pwedeng sabihin yan kasi hindi ko naman siya kilala in person. Kung meron man siyang pangit na ugali, ay organization ang makakakita. Kung meron man siyang pangit na ugali, organization ang makakakita nun. And then, of course, hindi naman siguro mga bobo ang mga organization na para ano to, di ba? Liligwakin at liligwakin nila yan. So, yon. Kaya huwag kayong mag-alala. Kung ayan ay totoong may ugali, hindi yan makakarating sa dulo ng kompetisyon. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, speaking of Dominican Republic, kung tingin ko daw ba may El Tocuyo to si Miss Dominican Republic dito sa competition ng Miss Universe. To be honest, nakakalungkot, no? Dahil nasasagwit yung pangalan niya at talagang yung tingin sa kanya ay pangit ang ugali. <laughs> So, yon. To be honest, ako, kung totoo yun ha, na pangit ang ugali niya, may attitude siya at nakikita yun ng mga chapero, nakikita yun ng mga hurado, hindi imposible na ma-El Tocuyo ng bonggang-bongga ito si Miss Dominican Republic.
Ako ha, tingin ko ha, mukhang may El Tocuyo to dahil sa mga naglalabasang issue ngayon. Kumbaga, yes, na-allowed ka dyan, pero kapag once na patunayan na talagang atitsora ang beauty mo, good luck sa'yo. <laughs> So, yon. Kasi wala akong maano eh, wala akong masabi kay Dominican Republic kasi hindi naman niya ako minalditahan para sabihin sa inyo na, oy, alam niyo, maldita yan, di ba? So, wala akong proof na ganon. Ayun ay naririnig-rinig ko lang. Pero, sabi ko nga, may organization na nakatingin dyan sa kanila. And for sure, kung ayan ay totoong may attitude, liligwakin yan ng bonggang-bongga. Di ba? So, yan. Ay, nako, nakakaloka, nakaka-stress sila. Kasi nga, yung mga Latina minsan talaga, alam mo yon, masyado sila talagang mga hot sa mga ganyan, yung dahil nga sobrang gaganda nila. Pero alam niyo, sa totoo lang guys, nanghinayang talaga ako dito kay Miss Panama. Kasi si Miss Panama ay potential talagang manalo. So, yon. Kaya lang, wala naman akong magagawa <laughs> kasi nga nalagay siya sa ganitong insidente. Ay nako, nakakalungkot. Ngayon doon naman sa mga nagtatanong, tingin ko daw ba pwede daw siya sumali sa Miss Grand o kaya sa Miss Eco. To be honest, sa Miss Grand, actually pwede naman siya. Pero kung attitude siya, ay nako, i-dethrone siya ni Nawat ng bonggang-bongga katulad ng ginawa kay Myanmar. So, kailangan siguro patunayan niya sa atin lahat na talagang hindi siya ano. Actually, hindi naman niya kailangan i-defend yung sarili niya eh. Kung talagang alam niya sa sarili niya na wala naman siyang nilalabag at wala naman siyang ginagawa, di ba? So, sabi ko nga, sana naiwasan yon kung sumunod lang siya sa patakaran ng Miss Universe, ay di wala sanang problema. So, yon. So, nakakalungkot but yes. So, tignan natin kung plano niya pa sumali sa ibang pageant. Nako, gusto ko pa naman yung beauty niya. In fairness naman kay Italy, di ba? So, ang bongga. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam. Opo, hindi pa daw niya nami-meet si Miss Universe Philippines. It's mean hindi pa sila nagkakasama at nagkakausap. Anong tingin mo dito, Mama Sam? Iniiwasan ba ni Oppo si Miss Philippines? So, to be honest, hindi na bago yan sa atin na yung mga eksena ng Thailand and then Philippines. So, alam mo yon, talagang hindi pa sila talaga nagkakasama at wala pa tayong nakikita. Pero kasi nasa iisang venue lang sila kagahapon, eh kung talagang gusto niya talagang kausapin o talagang bigyan ng chance na magkaroon sila ng bonding ni Miss Philippines, eh gagawin niya yon. Kaya lang kasi syempre nakikita din naman ni Oppo na tinik din sa kanya talaga itong si Miss Philippines, kaya siguro umiiwas-iwas siya. At alam naman natin na ang Thailand, ang target nila ay kumuha ng corona dito sa Miss Universe. Kaya ginagawa nila yung kanilang makakaya. So, in time siguro, baka sa mga rehearsal, baka sa mga ano, yung katulad lang din yan ng kwento nila Antonia, At saka ni Michelle Dee. <laughs> But ang ending ay hindi sila magkaibigan. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so gusto lang natin siguro makita sa isang frame itong si Miss Philippines at Thailand kasi syempre, they are trying naman na, alam mo yun, maging close. But maganda naman yung mga sinabi ni Oppo regarding kay Miss Philippines. Nakikita niya na talagang mabait si Miss Philippines at ano, parang tingin niya sobrang ganda daw talaga. At hindi lang talaga siya nabibigyan ng chance dahil sa, alam mo yon, busy sila. So, understandable naman, di ba? So, yon, kahit naman ako eh, naiintindihan ko naman. But in time, magsasama yan dalawa. So, abangan lang ninyo, di ba? So, yon, exciting nga yan eh. Laging may eksenang <laughs> ganyan. Charot. So, good luck kay Oppo. Si Oppo ngayon ay namamayagpag din naman dito sa Miss Universe. At nakikita naman natin na talaga namang lumalaban naman ang Thailand. And I wish all the best na sana, malay ninyo, sila ang makoronahan ngayong taon na to. Hindi naman imposible yun kasi andyan dyan si Khun Anne. <laughs> Charot! So, yan! And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo kay Miss Colombia sa laban niya dito sa Miss Universe, umabot kaya ng top 5 si Miss Colombia? Si Colombia. To be honest, si Colombia maganda, no? Saka tahimik lang. <laughs> In fairness naman kay Colombia, hindi naman siya nagmamaldita. So, takaw ano talaga ngayon si Miss Dominican Republic. Actually, ano eh, mas gusto ko yung ugali ni Miss Colombia ngayon. Kasi parang, alam mo, simplihan lang, palaban, at ang gaganda ng mga eksena niya. So ako naniniwala ako na kaya nitong maka-top 10 ngayon dito sa Miss Universe. And then tingnan natin, malay mo, umabot siya sa top 5 katulad nung nakaraan taon. So medyo pressure lang yan kasi syempre nung nakaraan taon naka-top 5. So ngayon, so tingnan natin kung aabot yan. But maganda si Colombia para sa akin at gusto ko siya. So, feeling ko malayo ang mararating neto. So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Pia Wurtzbach naniniwala na kaya ni Chelsea Manalo na mauwi ang corona ng Miss Universe sa ating bansa. To be honest, yes, kahit di naman ako, maganda ang ipinapakita dito ni Chelsea Manalo sa Miss Universe. Nakakahanga yung kanyang katangian na meron siya, especially yung karakteristik niya talaga na, alam mo yon, sobrang humble, sobrang tahimik, at marami nga nagsasabi na marami nagagandahan talaga kay Chelsea Manalo doon sa Mexico. So, hindi ako magtataka kung bakit yan ang sinasabi ng ating Miss Universe, di ba? So, ako, para sa akin, laban lang Philippines. Hindi natin alam kung ano ba ang katutunguhan ng laban niya dito. Medyo mahirap to, guys. Kasi syempre si Khun Anne, hindi natin alam kung totoo bang gusto nila si Miss Philippines. But nandoon ako na Maging positibo na lang tayo kasi mahirap eh. Siguro magtiwala lang tayo sa kandidata natin. And then kahit anong mangyari, matalo, manalo, naniniwala naman ako na makukuha niya yung best na para sa kanya. At parang feeling ko inilalaban naman niya ang Pilipinas. Kaya gagawin niya yung lahat na talaga, ma-push lang talaga yung sarili niya na makarating sa dulo ng competition na to. I hope, di ba? So lahat naman tayo gusto natin yon. And then tignan natin kung ano ang patutunguhan ni Chelsea Manalo sa laban niya dito sa Miss Universe. Basta tulad nga ng paulit-ulit ko sinasabi, magtiwala na lang tayo sa kanya. Yung iba hindi nagagandahan, yung iba ayaw, but kung si Pia Wurtzbach nga naniniwala sa si Catriona Gray, sa si Gloria Diaz, eh sino ba naman tayo para hindi magtiwala kay Chelsea Manalo? So, laban lang Philippines, kaya natin to. Diba? So, yan, good luck! At good luck kay Chelsea Manalo at laban lang. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa ipinapakitang galawan dito ni Miss Peru? Peru, Peru, Peru. <laughs> So, yan. So, ako para sa akin si Peru, isa sa mga nakikita ko talaga na pwedeng maging reyna dito sa Miss Universe kasi yung katangian niya talagang sobrang bait. But, minsan naiisip ko na parang Miss International pa din yung atake niya. Yung ganda, wala akong masabi. Marami nagsasabi na talaga daw si Peru daw talaga ang isa sa mga pinakamagandang kandidata doon sa Miss Universe ngayon na nakikita ng mga tao doon. At angat daw talaga yung beauty. And then maganda ang pakikitungo niya sa ating pambato. At natutuwa ako na ito ang naging ka-roommate ni Chelsea Manalo at hindi iba. Yes, tingnan natin kung ano ang ipapakita ni Peru. Consistent ba ang kanyang mga galawan hanggang sa dulo ng competition? For now, yes, yung beauty niya ang nakikita ko na pwedeng mag-uwi ng corona ngayon dito sa Miss Universe. Kung ikukumpara ko si Peru at saka si Dominican Republic, ang layo-layo ni Dominican Republic kay Peru. Talagang si Dominican Republic ay naiwan na ng bonggang-bongga. But si Peru, parang feeling ko makakarating to sa dulo ng competition. Sa ganda, sa attitude, at talaga sa galing din kung paano magsalita. Alam mo yon, napaka-humble. And tignan natin, di ba? So, exciting para kay Peru. Ako, kung ako tatanungin ninyo, gusto ko siyang manalo. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.